Ang taong matindi ang bisyo, ang kanyang bisyo magserbisyo, walang iba, Senator Bong Go. Pinakamahalaga, mapasalamatan natin si Senator Bong Go. Pinili niya ang lungsod ng Puerto Princesa, malayo ang Puerto Princesa, kailangan pa niyang bumiyahe sa eroplano. Uubos siya ng oras, pero ito ang napili niya, ang lungsod ng Puerto Princesa. Kaya ho, sa ngalan ng mga mamamayan ng lungsod ng Puerto Princesa, lalo na itong mga beneficiaries natin, Senator Bong, maraming maraming salamat po.
Alam nyo, tao lang po ako na napapagod. Parang pingpong na po ang buhay ko. Pero pag nakikita ko na masaya kayo, nawawala ang aking pagod. Makatulong sa mga pasyente, makatulong sa proyekto, makatulong sa Malasakit Center, Super Health Center, Regional Specialty Center, sports program, at makapag-iwan po ng konting kasiyahan sa inyong mga muka. Nawawala po ang aking pagod ngayong araw nito. Salamat po sa pagmamahal at tiwala.
Nagpapasalamat po tayo kay Senator Bong Go sa tulong na binibigay niya sa lungsod ng Puerto Princesa. Mula noon hanggang ngayon, hindi siya nakakalimot sa atin. Kaya Senator, maraming maraming salamat po sa tulong na dinadala ninyo sa lungsod ng Puerto Princesa.
Kahit hindi pa siya senador, nung siya po ay special assistant to the president pa lamang, meron na siyang nagawa sa lungsod ng Puerto Princesa. Yan ay ang establishment ng Malasakit Center sa Ospital ng Palawan. Kaya hindi po siya nakakalimot sa atin. Sa tuwing may mga programa, mga proyekto, na mahal ka ng mga tagalungsod ng Puerto Princesa. Ang naipadama mong pagmamahal sa amin mga tagalungsod ng Puerto, asahan mo, ipapadama din namin yan sa iyo.
Gusto ko pong tulungan natin ang mga mahirap. Huwag pong pabayaan yung mga mahirap nating kababayan na walang matakbuhan po, kundi po tayong nasa gobyerno. Bong Go, Kuya Bong Go, Senador Bong Go. Kaisa po tayo, kapatid po tayo.
Please join me in welcoming our tireless advocate for service and compassion, Mr. Malasakit himself, ladies and gentlemen, Senator Christopher Bong Go!
Ang ating mga hero ng pandemya. Kayo po yun, isa po kayo sa hero ng pandemya. Ang mga principals natin, kayo po ang nagsisilbing haligi ng ating mga paaralan at ang inyong pangunguna ay inspirasyon sa ating lahat. Nais ko rin pong iparating sa inyo na patuloy ang aking suporta bilang miyembro po ng Basic Education sa Senado sa ating mga guro at sa mga kawani ng paaralan. Ipaglalaban ko po ang ating mga principals, ang ating mga teachers po.
Bukas ang aking opisina para sa inyong lahat. Welcome po kayo sa Senado. Kung meron kayong mga problema o hinaing na pwede po ako makatulong sa inyo, huwag ko kayong mag-atubiling lumapit sa akin. Mabuhay po ang ating mga principals. Ingat po kayo at mahal na mahal na mahal ko kayo lahat. Thank you po.